Ayan guys. Ay, for today's vlog guys, ayan, maglinis tayo sa ating sari-sari store ngayon. Dahil ayan, nangumpra tayo gahapon. Dahil oh, uh, lumihang na o baga ka konti na lang ang ating, bat, ating paninda kaya na grocery kami kahapon kasama ang aking Junakis. Nga si Princess, ayan, ngayon mag, mag ano tayo, mag-arrange at maglinis. Dahil marami pa tayong lilinisin guys. Mag-general cleaning tayo dito ngayon. Di wala man ko'y makalkyuhan eh.
Painit na pud mo. Ay, bakit ko ko di ma? Hindi ko wala ang ma.
Ha?
Kaya na eh. Ano man na?
Okay raman na sa YouTube. Dali dito.
Wow, Yakult! Oh my gosh!
Uy!
Ay.
Ay, Diyos ko, bayad mo.
Dahil?
Wala pa na bugnaw. Nag-ano kami guys, na nag-plaster kami, nag-arrange ba o baga nag-ayos kami kasi dahil namili po kasi kami kahapon kasi wala nang laman ang among aming ano.
Ay, araw sa sa krema ma. Yes po. Oh.
Ayan o. Ayan. Ayan, nag-arrange. Buti tinulungan nila ako. Ako lang talaga kanina. Uubo ako, iihi.
Oh.
<laughs> Uubo, iihi.
Ma, one hundred nine man lagi.
<laughs> Ay. Ang alin?
Ang duha na guro ni sa Alaska.
Oh. Oh.
Ano to pa ni ma?
Ayan, guys.
Oh.
Finish lalang.
Dila pa rin pa.
Ayan, guys.
Dili pa oh. Wala ba itlog mo?
Ay, Diyos ko, kala mo naman. Kaya natin buhaton.
Ano yung lang itlog? Oh, pila one hundred nine so ako lang isa.
Ayun, ayun, dili, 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 baka sila. Ibigay na gamay.
eighty-five na siya.
Guys, oh, dahil na. Sige na lang yun. Pagmas lang. Tabok eh. Ibalik sila ni saglit lang.
Master, kaya Ano ni? Ayan guys, nag-shot sila guys. Oh. Ayan guys, oh. Ayan. Nag-shot sila.
Balik ito.
Wala man.
Balik ka.
Sana na lang. Dinala ko? Dinala?
Ah.
Minom ka guys, B nga, giubo ka.
Hindi, ito pili ba kalit?
Ay na mo eh.
Ini.
Sige, sayo ta.
Pwede nang buka.
Ay, natulog man tag iya.
Oh, dili ko dili kasi sila dito
O di na naka-lock yung cellphone.
Wala ko sa password.
Hello, Joe, bakit talin?
Walay bawat ang kuya nila, gikuha nilang, gikawat nilang cellphone silang kuya.
Sabi pagpindot niya.
Wala. Sa'yo na lang dito. Dito na.
Ha, Chada?
Sayaw daw sila guys, masayaw sila.
Alin, sana sa rin. Ay, Diyos ko, kahayag ang marang tagtuon sa Ginoo.
Hello?
Ayun, sayaw daw sila guys, sayaw sila guys. Ayan guys, ang ating healthy breakfast. Ayan. Mayonnaise siya guys with, with ham. Ayan lang ang kainin natin. Ayan, at saka coffee dahil maginaw ngayon may bukton oy. <laughs> Ayan, 'di ba? Sarap niya guys. Cabbage at saka bread at konting mayonnaise. Yan lang, kain tayo, yummy.
Ice cream yummy.
Ice cream yummy. Ayan guys, for today's vlog guys, masyal tayo ngayon. Dito, sa mall na ito. Ayan.
Sobra yan. Sobra yan ang baby na yan. Ma, sobra yan. Sobra yan. <laughs> Sobra yan.
Para atong gikinahanglan ron. Bagay, di na ko kanakas mahal battle
Pungkit pa daw. Sobra yan. Sobra ng baby na. <laughs>
Mo ni popular day eh?
Dili.
Yan, dito na kami sa pangalawa naming destination nga mall. Pangalawang mall na itong pinasok namin. Yan guys, bibili kami ng matimo. My favorite is Bavarian. Yan. Hi, be. Mahaba po yung pila. Ayan. Anong oras na? I think alas dos or two o'clock na. Wala pa kaming tanghalian. So, pipila kami dito. Dahil ang haba ng pila doon sa pinuntahan namin na mall. Hi, madam. Anong pinamili mo, madam? Patingin ang pinamili mo. What's that? What is that? Yeah? Ha- for? Oh, yeah? You buy gifts? For your sister? For your sister? Nag-order, mag-snack kami guys ng pizza or takoyaki. Dito tayo sa, dito tayo sa ground. Kapoy manggulakaw ba? Yan.